May amo ning matuon sa tag twenty diri ko na hambal ng kulbukay oh. Asa. Pakadto tos babaw. Kaya mo ning napruningan mo. Hambal na. Daragdagan duman kuno ka paklang para hindi na magwayway bala. Hambal na. Ginta, gikol. Dire, suba. Again.
Welcome sa aming Afrikanan.
Ah, sige, ang na.
<laughs> By the way, inutusan ko yung pamangkin ko na bisitahan yung aming African Palm Oil.
Ah. Kung mga X R gimang guro motor ko. Dalon kay mapati ko.
Ito po yung Katas O F W.
Pwede. M X.
Paano ko nakuha to? Simple lang.
Pwede kung mga lain-lain ng motor ma.
Nagtipid po ako.
Do, do ikaw maluoy.
Um, at the same time, nag-i-enjoy din as O F W.
Hmm.
Pero nagtira talaga ako ng, nag-save talaga ako ng para sa retirement ko balang araw at hopefully, hopefully magre-retire na po ako next year.
Karuluoy sa motor. Kung paano dadalon.
Tara, samahan niyo ako sa pag-iikot at para makilala niyo kung ano po yung African Palm Oil.
<laughs> Ah, waswerte base dire duman. Dali sini mo harvest mo siguro ka dyan kung maabunuhan Marso.
So, pasensya na po sa hindi nakakaintindi. Ilonggo po yung salita namin. Kasi from Mindanao po kami. Sabi ng pamangkin ko, pwede daw, baka daw yung harvest namin after na maglagay ng fertilizer is on March. Pag nakalagay na kasi ng fertilizer at saka nag-effect na yun sa puno ng uh, African palm oil, magiging maganda na po yung bunga niya at saka pwede na pong mag-harvest every fifteen days.
Ah. Oo eh.
So by March, hopefully, sa awa ng Diyos, maka-harvest kami. So sige-sige na every fifteen, every fifteen days.
Ay, ang ariyan na prominya na.
Kasi maglo-lost fruit po kung matagal na na ang harvest.
Patay niyo.
So meron po, nagpatanim po kami ng seven hundred um, kapuno, punuan ng African palm.
Amo na tong patay nga gin minus sa seven hundred ka puno.
Tapos namatay ata yung anim. Pero may itinanim pa kami na maliliit kasi may hindi nataniman to noon lahat eh, na naubusan po kami ng budget kasi malaki yung dapat yung kapital mo pag nagpatanim ka ng African oil, African palm oil.
Hmm. Dire.
Pero kahit pa na malaki yung gastos mo sa umpisa, mm, um, pero pag nag-umpisa na siya ng bunga, sitting pretty ka na.
May isa to kaina.
Parang secured na yung, uh, every fifteen days at katapusan mo na bayaran.
Dua, tatlo. Apat. Huh.
So, parang pensyonado ka.
Hmm. Ari pa tayo duman siya.
Ika nga, basta maganda yung pag-alaga mo sa far-, palm oil. So, sa ngayon, eleven years old na tong African palm oil.
Oh, di lang pala nigli, oh.
Nag-umpisa siya nagbunga at the age of five. So, meaning, from zero sa pagtanim mo hanggang sa five years old, wala kang kinikita, pero gumagastos ka.
Ano yan, oh?
Nagbabayad ka sa mag-pruning, which is mahal.
Hindi na yung isa.
Magbabayad ka ng mag-abono.
Ha? Titol, ah, Piccolo?
Magbabayad ka ng, ng, uh, uh, maglilinis.
Piccolo. Ang garato eh.
Plus may maintain, may maintainer ka dapat. Dapat may, may tagabantay. So, medyo, medyo mahirap kung iisipin mo, pero isipin nyo na lang, kinaya ko. Nakaya ko na konti lang naman yung sinasahod ko sa abroad. Pero nakaya kong bilhin tong lupain at nakapagpatanim ng African. So, syempre sa tulong din niya ng asawa ko at saka anak ko na, uh, hindi sila pasaway, na sinuportahan nila kung ano yung project ko at saka yung para sa project, pumupunta talaga sa project. So, in short, nag, nag, uh, naggastos kami ng five years na walang income na pumapasok sa amin sa Africa na to. Pero, nang nag-umpisa na siya ng bunga, ayun na, medyo magaan na po sa, magaan na, magaan na po sa bulsa bilhin yung fertilizer dahil uh, binibigyan ka din niya ng magandang bunga. Gusto ko lang iparating sa inyo na as O F W, dapat may plano talaga tayo mag-save. Hindi naman na sobrang save. Mag-enjoy din tayo para hindi tayo ma-bored sa abroad. Pero hindi lahat iwaldas natin. Dapat magtira talaga tayo ng um, balang araw may retirement tayo.
Ba. Grabe. Ano ba?
At saka dapat bago tayo nag-invest, i- magplano tayo. Hindi lang para ngayon, kundi para sa hinaharap. Mas magandang investment yung pangmatagalan. Katulad nitong, katulad nitong African palm oil, tatagal po ito hanggang sa thirty years old siya. Pero kung medyo mahina na, pwede ka na mag-replant at the age of um, twenty-five years old. So, eleven years old pa lang siya.
Di lang.
Matagal-tagal pa na tulungan niya ako sa pang araw-araw ko sa Pilipinas sa aking pag-for good.
Apo man. Hindi, ron.
Dinig na dinig ko yung hingal ng pamangkin ko. <laughs>
Ha?
Hinihingal. Ah, huwag kang mag-alala. Maganda sa ano yan, exercise.
Ari pa ho?
<laughs> Ikaw lang yung hinihingal.
Ha?
Si Bukay hindi. Si Bukay po, y- siya yung tagapag-alaga namin dyan sa uh, palm oil.
Kako dito. Dali lang ko taman.
<laughs> Parang ngayon niya na mag-ikot.
Ay, di puta.
So, itong area na to, medyo madamo.
Amo na.
Dahil ito nga yung sabi ko na side na hindi na naalagaan ng mabuti dahil sa nung umpisa nang nagka-pandemic at saka medyo nagmura yung uh, palm oil, ang perta niya, tapos sobrang mahal yung fertilizer.
Hindi lang. Amo doon yung gagmay nga iba, no? Para ni mga manubo. Pwede. Yawang, yawang ito mismo kaisip nga duwa. Kay puno ka, kwan. Napalibutan kay lamon.
Hindi na sila nag-fertilizer.
May mga sampinit pag na da.
Uh, yung kabilang side lang na parang ilang two hundred ata kapuno yon. Yun yung minimaintain lang nila, yung makaya lang nila bigyan ng fertilizer. Kaya medyo madumi yan dyan. So ngayon, dahil medyo gumanda ang panahon, naisip ko na uh, mag-capital ulit.
Pwede ang gwapo sa para dali sa pagkuan. Pero ah, kung ako pa ah, depende kay anti eh.
So, ang capital ko ngayon, para lang sa fertilizer at saka pruning, umabot din siya ng fifty-five thousand peso.
Palibutan.
Pero wag po kayong mag-alala dahil yung fifty-five thousand pesos ninyo sa pag-harvest in fifteen days, sobra pa sa fifty-five thousand peso yung kikitain nyo.
Ari ni masiot ah. Kuan lang eh. Pruning lang kita nakadali. Atong gagmay amo tong panon. Nang gagmay.
Yung pinakamataas na harvest na namin dito sa African, kung hindi, hindi nagka-pandemic, naka twelve tons na po kami.
Ay, hindi manggali hambang nga makaumpisa sila sa pinakapunta, no?
twelve tons is and, uh, twelve thousand kilos po yan.
Nga sa boundary sila mauna pa ubos.
Ang harvest po every month, twice a month po nagha-harvest.
Okay, para padulhog naman din.
So sa twelve tons, sa kung, kung kompleto lang yung ano niya, fertilizer niya, sobra-sobra po. Masasabi ko po sa inyo na ang fifty thousand na i-fertilizer mo every three months, bibigyan ka niya ng maybe times five, mga ganon, yung kikitain niya.
May ara pa na to sulod kol. Dito.
Kasi twice a month po kayo mag-harvest.
Ha?
Tapos, yung one harvest nyo doon, ilaan nyo dapat sa fertilizer.
Ay, di puta gini karon. <laughs> Hindi ka gid mag-agi sa hindi ta hindi ta alagyan.
Kasi every three months dapat mag-fertilizer kayo. So, another fifty thousand yan kung magpa-pruning ka pa ulit.
<laughs> Iyawang, iyawang kita kapamipisa ka.
Kung kinakailangan na mag-pruning.
Gagmay lang ang sapat oy.
Pero mostly pag nagpapa-harvest ka, hindi ka na nagpa-pruning eh.
Sila naton tatawalat masadya.
So, mabawasan yung gastos mo. Pwedeng fertilizer na lang mga forty thousand pesos.
Ah. <clears throat>
Or more than that, depende sa price ng fertilizer.
Ang ibig ko lang pong iparating sa ating mga O F W na dapat
Ay, adto gali oh, gago na lapawan tadi gani.
Ang
mag-ano talaga tayo,
African. Oh,
Africa.
mag-invest,
ang amumuong.
Din?
mag-project para sa ating
Di ari isa atong gabalabag nga laya.
Oh.
future sa pag for good.
Kita mo to?
Ano sa babaw ko? Ano
Oo.
Sana ma-inspired po kayo
sa paklang ah, balabag nyo?
Oo.
nitong aking
Ah, dito.
Amumuong na.
video na sa kunting
At dapat hambala mo na sanda.
Di balaan nila.
sahod ko,
Bala.
Sugo nila.
Sito nila na.
nakapag-invest po ako ng million.
Sugo nila.
So, sana kayo din. Kung kaya ko, kaya nyo
Uya, datanda ako.
Hindi man na makuan, hindi naman masunog na na.
din. Thank you for watching, guys. Tara, samahan niyo ako, mag-ikot-ikot tayo.
Kung di makuha.
Hindi ka masunog.
Tiyan dala kami. Amo pa na dakulo?
Ara na may boundary, ang boundary.
Hindi na. Abang diri ng dispiak.
May apri ang lain ng mga tag-iya na da. Nang tag-as lang ani.
Ang kente.
Oh, pagadto dito.
Kato dito.
Ay pagkadto tadi, ay kadto din.
Why, dito lang ta sa may gilut gilutuan.
Basta na sa may balayan.
Hmm. Ah, gani isa puno, gapo ga kan bulak eh, bunga na ho.
Ito.
Araw.
Hmm. Nagko pag kita banti. Basta na to. Basta na to. Kanto pa ta?
Ah, wala. Para maki para makita na tanan yung area na.
May dalan man. Amo na di
Kay sigurado ko sa lakto lang eh, hapuon gid sa.
napruningan, napruningan na di.
Hinapo to gani ko.
Ano di yung napruningan.
Amo ni napruningan.
Oo.
Ah, tiyari may mga agi pa ha.
Arang-arang pa tanaya arang paktan di.
Oo.
For your information, Kuya Nin, naikot ko po yan dyan. Ikaw lang yung hiningal, hindi ako. <laughs> Magpaliit ka na kasi ng tummy.
Harapo.
Ay, engineer po yan. Umuwi, galing abroad din. Tapos, pa, nang umuwi siya, siya yung inutusan ko mag-ikot. <laughs>